Time check natin guys, 1:30 ng hapon. At yon, last na naman na damo ang kukunin natin. Yan, ubos na. So, tignan nyo. Lakas nila kumain, oh. Sa pag-alaga ng kambing guys, huwag nyo tipirin sa pagpapakain. Ibigay nyo. Pero huwag nyo rin ibigay ng lahatan. Kumbaga paunti-unti. Di baling kada 2 oras, 3 oras kayo nagbibigay ng pagkain para masimot nila. Yan. Naubos na nila yung binigay ko kanina umaga. Kita nyo naman, oh. May mga ano na. Ano nyo. Hindi yan basta-basta nahuhulog guys kasi may ipit yan eh. Nakagoma yan. Ginumahan natin yung ano para pagkahinila ng kambing natin, hindi basta-basta napuputol. Yan. Alis ka dyan. Alisin ko tong dumi kasi kinakain ng nanay mo to. Yung mga nahuhulog kinakain ng nanay mo eh. Yan. Ayan guys, oh. So itong kainaman sa pag-aalaga ng kambing at sa kainaman ng maganitong klaseng kulungan mga ka-farming kasi yan oh. Yan. So 3 araw na akong hindi naglilinis pero tignan nyo naman quality pa rin. Kumpara dun sa nandoon lang sa lupa dyan, sa lupa dyan. Araw-araw ka maglilinis. Dito naka-elevated yung kanilang kulungan kaya hindi ka araw-araw maglilinis. Yan. Kita nyo yan guys. Yan oh. Wala silang pili sa pagkain. Nung unang pagdadamo ko mga ka-farming ay pinipili nila yung pagkain nila. Yan, hindi nila pinapansin nung una yan. Kasi nasanay nga sila sa pastulan. Pero kalaunan, nung nainis na ako, syempre nakakapagod din magdamo. Tapos hindi nila kinakain. Ginutom ko sila mga ka-farming. Taas in talagang tinipid ko sila sa pagkain. At yun, ngayon wala silang patawad. Uubusin nila hanggang sa mga nahuhulog na yan. Pupulutin nila yung mga nahuhulog na yan mamaya pag wala na silang kinakain. Yan. Yan o, lahat yan. Di na nila pinipili. Bunot na sila ng bunot. Yan ang kainaman sa pag-aalaga ng kambing mga ka-farming. Yan. Yan o. Kita nyo yan mga ka-farming. Yan. Ganito ang diskarte ko sa pag-aalaga ng kambing ngayon. Yan. Nakita nyo naman yung kulungan ko dati mga ka-farming, di ba? Nagdi-disinfect din tayo mga ka-farming. Baka bukas mag-disinfect na naman tayo. Zonrox na lang na pang antibac at saka Downy na pang antibac ang linalagay ko dyan. Para malinisan, mamamatay yung mga bakterya mga ka-farming. Yan. So linagyan ko sila ng tapakan. Yan o.
Ayan yung ating kambing. Mauubos niya yan. Siya lang uubos niyan. Ayan. Update sa ating kulungan mga kafarming. So yun mga kafarming, na-update ko na kayo. Ito na yung ating kambing. Ayan. So ganito lang ang pag-aalaga ko sa aking munting kulungan. Ayan. Manganganak na rin yung ating mga kambing. Ayan, lalabas na tayo. Ito, may konti pa dito ng damo. May konti pa yan. Pang mamaya na yan, merienda. At kukuha kami ng damo. Kukuha na naman ako ng damo mamaya. Lako na yan. Alauna na 40 na siguro ng hapon. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Yan. Hindi ko sila pinapakawalan guys. Diyan lang sila nakakulong. Yan o. So yun guys, hanggang dito na lang.